Sa mga nagtatanong dyan kay Daddy, kung magkano ang entrance sa Manila Zoo. Oh, pa-P M P M ka pa dyan kay Daddy. Para sa itong video to. Nag-P M ka, wala ka man like at comment. Unahin natin dito sa mga unggoy na kamukha mo. Pagpasok nyo dito sa monkey, kailangan nyo ng food truck. F Y I, twenty pesos yung food truck. Titipid ka, magdala ka ng sarili mong food truck. Like and comment lang, di mo pa magawa. Jake, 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 magkano yung ginastos sa Manila Zoo? <laughs> Mukha mo. Tapusin mo tong video tayo, malalaman mo kung mo kung magkano. Wala ka nang like, wala ka nang comment, nag-P M ka pa. Ano, sa totoo lang, mabuti akong tao eh. Na-stress lang ako sa message. Don't you know, ang pangit-pangit mo. Don't you know, ang kapal-kapal mo. Okay, seryoso na. Move on na ako. Nakikita niyo yung malaking unggoy na yan. Ay, si Daddy pala yan.
Wala, ba't ako nasali dyan? Ayun o, biik yung katabi. Yun.
Nagduduyan lang ako eh.
<laughs> Eh, sabi mo, unggoy akong malaki eh. Di yan o. Oh, ayaw mo, may ano, Superman. No?
<laughs> Si Darna ako.
Ay, Darna ka ba?
May mga monkey dito. May Japanese, may Chinese, may Bisaya. Dito guys, may, may iba't iba't ng klase dito ng butterfly. May butterfly na Chinese, may butterfly na Japanese. Meron din Korea, at pero syempre hindi mawawala ang butterfly na Bisaya. Ito may lion din. Yung isa naman yung babae nasa ibaba. May sila ba yung may lakad? Kami nga lang yung lumalakad eh. Tapos dito may Arch Street. Tapos alam niyo ba guys, dito sa Manila Zoo, may Canada.
Welcome to Canada!
Yay! Woo! Na-experience na nila yung snow. Basahin mo muna yung nakasulat, mahal. Di ba? <laughs> Ay, ng tanga yun eh.
Yung bumalik kami dito sa line kasi tinatawag niya ako. Charot. Malbanda, may tiger. Tapos dito may mga zebra. Zebra! Hello mga bibe!
<laughs> Bibe, anong bibe?
Ako.
Hindi yung bibe.
Bebe yan!
Ha?
Bebe yan!
Hindi.
O, bibe! O, bebe!
Oo, ano, ganito.
O, bebe! Ito, hindi ko alam yung pangalan. Pero ito, kaibigan ko to ay snake pala. Kung umabot ka dito sa video ito, paki-screenshot na lang.